Andito nga pala tayo, mga idol, sa probinsya, sa Burias Island, dahil napauwi po ako dahil sa aking papa. Napauwi nga kami ng wala sa oras, mga idol, at kami magkakapatid nga ay umuwi kami ng probinsya dahil sa nangyari sa aking papa. Kung matatandaan nyo, mga idol, ay pinapunta ko nga sa Manila ang aking papa dahil ipapacheck up at ipapagamot namin ang kanyang sakit. Sa mga nagtatanong pala kung ano ang sakit ng papa ko, siya po ay may bukol sa liig na tinatawag na thyroid. At nung pina-check up na nga namin siya sa ospital ay doon po nalaman na meron nga siyang thyroid at nakita nga doon sa kanilang gamit na aparato na yun nga, meron na siyang thyroid sa kanyang liig at di na rin kakayanin ng kanyang edad kung ooperahan dahil senior citizen na po ang aking papa. Kaya ang ginawa namin ay pinauwi na lang namin siya ulit dito sa probinsya para hindi siya masyadong ma-stress. At least dito eh sariwa ang hangin at makapaglakad-lakad siya. At yun na nga, dinaan namin sa herbal ang kanyang gamutan or treatment. At puro mga herbal ang aming pina-take sa kanya. Kaya sobrang nagulat talaga kami nung malaman namin na ganito na pala ang sitwasyon ng aking papa. Dahil noong pinauwi ko sila mula sa Manila ay ang lakas-lakas pa naman niya at ang lakas niya nga kumain, nakakapaglakad pa at nakakapagsalita pa siya ng maayos. Kaya nga nung malaman na namin ang sitwasyon ng papa ko ay nagmadali na nga kaming umuwi ng probinsya. So dito po yung probinsya namin, mga idol, sa Burias Island sa Masbate. At nagkataon nga, mga idol, na sa pagbiyahe namin ay naabutan kami ng bagyo, kaya na-stranded pa kami, mga idol, pagdating namin sa Pio Duran. So doon pa kami natulog sa terminal. Linggo nga ng hapon kami, mga idol, nagbiyahe mula sa PITX papuntang Pio Duran at madaling araw na nga kami ng Lunes nakarating sa Pio Duran at na-stranded pa kami dahil nga maalon, walang biyahe ang mga sasakyan or lantsa. At buti na nga lang nung Martes ng umaga ay merong nagbiyahe na service. Kumbaga, yun, nakauwi kami, mga idol, at nakabiyahe kami mula sa Pio Duran papuntang Claveria. At mula naman sa Claveria ay sumakay nga kami ng tricycle at habal para makarating sa aming baryo sa Nabasagan. At yun, mga idol, sobrang lungkot namin na makita namin ang sitwasyon ng aking papa. At sobrang pumayat na talaga siya, mga idol. At dito nga, mga idol, ay nahihirapan na siyang lumunok ng mga pagkain. Ang mga pagkain na lang niya, mga idol, madalas ay lugaw na lang, yung mga malalambot na may sabaw. Yun na lang po ang pinapakain namin sa kanya. At madalas nga, mga idol, konti lang ang kanyang kinakain talaga at puro tubig-tubig na lang. At dito sa part na ito, mga idol, ay sinuot nga ni Bunso ang ginawa niyang burloloy para sa lolo niya.
Tay, suot mo.
Sulot mo. Ginhimo ina niya, Pay, sa imo. Burluloy. Kasya ba?
Kasya na.
Kasi masira na ako.
Yeah.
Niya, matibay yung tali niyan.
Oh.
Kaon ka anay, Pay.
Ano, anay? Dili na, kuan man na.
Tigagamay lang man na yun.
Sobrang sakit nga, mga idol, sa aming kalooban na makita namin ang aming papa na ganito na talaga ang kanyang sitwasyon sa ngayon. Sa pagkain naman, mga idol, kailangan na namin siyang subuan. At yun nga, mga idol, nahirapan siyang lumunok at minsan kunti na nga lang ang kinakain niya. May pagkakataon din na kung ayaw niya sa lasa ng pagkain ay ayaw niya talagang lunukin. May pagkakataon rin, mga idol, na nakakalimutan na niya ang mga pangalan ng tao sa paligid niya. Buti na lang, mga idol, kami mga anak niya ay nakikilala pa rin niya. Sobrang sakit nga talaga, mga idol, sa pakiramdam na makita mo ang parents mo na ganito na ang kanyang kalagayan ngayon. Sobrang payat na talaga ng papa ko, mga idol, at hindi na nga siya nakakatayo mag-isa, mga idol. Inaalalayan na lang siya palagi, mga idol, sa tuwing siya ay tatayo, uupo at tuwing iihi. Madalas, mga idol, ay nakahiga na lang ang papa ko at nakaupo. At kailangan na rin talaga niyang bantayan kasi minsan nagkukusa siyang tumayo, mga idol. Baka kasi malaglag. At dito sa part na ito, mga idol, ay pinapaliguan na namin siya. Nagre-request siya, mga idol, na papaliguan siya kasi sinasabi niya mainit daw sa kanyang pakiramdam. Kaya dyan pinapaliguan namin siya. At syempre hinahaluan pa rin namin, mga idol, na tubig mainit para hindi siya masyadong malamigan. Ito na nga yun, mga idol, ang sinasabi na bumaliktad na ang sitwasyon. Kung dati tayo ang inaalagaan ng mga parents natin, so ngayon naman sila ang ating aalagaan ngayon. Ngayon ang panahon na dapat tayo naman ang mag-alaga sa kanila at mag-asikaso sa kanila habang sila ay nandito pa. Habang nandito pa ang mga parents natin, mga idol, ang mga magulang natin, at kung sakaling di na nga nila kaya ang mga gawain at sila ay matanda na, so tayo naman, mga idol, ang mag-alaga sa kanila at bumalik sa kanilang mga nagawa sa atin. Mahalin natin ang mga magulang natin at kung darating nga ang panahon na sila ay maging isip bata, tayo naman ang magiging gabay nila. Hanggang dito na lang po ang ating video at sa mga nakapanood po ng aking video na ito, pa-like and share naman po. Malaking bagay po ito para sa pang-maintenance, pangbili ng gamot ng papa ko. Maraming salamat.